Yo, what's up guys? Uh, good evening sa inyong lahat, no? So ayun, uh, ngayong gabi na to guys, uh, panibagong exploration na naman po ang gaganapin natin. At uh, ngayong gabi na to, bali nag-iisa lang tayo guys, no? Kasi uh, yung kas lagi natin kasakasama si Idol Jasper Ghost T V guys, ayun, may importante din siyang uh, inaasikaso, kaya ano, uh, mag-isa lang tayo ngayong gabi na to na mag-explore. So ngayong gabi na to, ang explore natin ay uh, isa ito sa bahay na itinuro sa amin ni Ate Linda guys, no? Kung, kung natatandaan nyo, uh, na ano, na nagbitaw siya ng ano, ng isang ano sa amin na tutulungan daw kaming tugisin, uh, tutulungan daw niya kaming tugisin ang mga kasamahan niya kasi ano, para din naman, uh, maganda din naman kasi yung intention namin para sa kanila. So ayun, nakipag-cooperate sa amin sa Ate Linda. So sana lang guys, ngayong gabi na to ah, hindi tayo mapahamak kasi nag-iisa lang tayo. So ayun guys, ah, sa mga solid natin dyan, lalong lalo na sa mga silent viewers natin dyan guys, ayun, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo sa channel natin guys, no, kay Jenick Creepy T V. At syempre sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ng channel natin dyan guys, nandyan lang po sa baba, uh, paki-subscribe po at paki-hit ng notification bell para updated kayo anytime na may upload tayong uh, creepy video. So please guys, ah, asahan ko yan sa inyo ang suporta ninyo. So ayun lang guys, ah, huwag na natin patatagalin to. Explore na natin tong lugar na to at sana hindi tayo mapahamak ngayong gabi na to. So yun lang, tara.
So yun guys, no, uh, nandito na tayo sa lugar na explore natin. So sana lang guys, uh, hindi tayo mapahamak guys, no. Kasi uh, nag-iisa lang tayo ngayong gabi na to. Hindi tayo nasamahan ni Idol Jasper kasi napaka-importante din ang uh, inaasikaso niya. So bali nag-iisa lang tayo ngayong gabi. So kung hindi natin kakayanin guys, ha, uh, pagpasensyahan nyo na kung ano yung uh, mga galaw ko mamaya kasi ano, hindi ko hindi ko kasi alam kung anong mangyayari dito sa ngayon kasi nag-iisa lang tayo guys, eh. Okay lang sana kung may kasama tayo, di ba? Kasi dito pa lang parang kinakabahan na ako eh. First time ko talagang mag-explore na ganito yung nararamdaman ko na ano, uh, nagsisimula pa lang ako pero kinakabahan na talaga ako. So guys, sana hindi tayo mapahamak at sana samahan niyo ako sa eksplorasyon natin ngayong gabi na to. So tara. Lo. Ano yun? Ayun guys. Ingat lang tayo guys na baka kasi may ahas dito eh. Tabi-tabi po. Hmm. Parang tumahimik yata bigla. Tabi-tabi po. Nag-explore lang po ako ah. <coughs> Okay. So daming puno ng kawayan dito guys oh. Hmm. May daan pala to dito. Tabi-tabi po.
Napasok ko lang daan guys. <coughs> Oh, ito na. May bahay pala dito guys, no? Baka ito na yung sinasabi niya Tilinda guys, no, na ano, na dito daw nakatira yung ano, manananggal. So, wala na namang ibang bahay dito eh. Ito lang yung sinabi niya guys eh, ni Ate Linda, na dito daw banda sa bundok na to. Dito daw nakatira yung manananggal na naengkwentro namin. So, guys, parang may tao sa loob. Parang may tao sa, parang may tao sa loob. Ikutin muna natin. Parang may tao sa loob. Patayin. Patayin natin yung mga flashlight natin para hindi tayo mahalata. Ayun guys. Patayin natin yung ilaw natin guys ha. Dulas pa ako guys. Tignan yan. Dulas ako.
Parang nahalata yata tayo. Parang nahalata tayo, yata tayo. Ay, may dumaan sa, may dumaan. May dumaan. Tingnan yan. Dami pang langgam. Putik. Nakulagot. May kasama pala to. May tagamanman pala to guys. Putik, grabe ang bangis. Ang bangis ng dumaan sa harapan ko guys. Lagot na. Tik na yan. Grabe na to. Mukhang malaki yata ko sa alanganin ito. Ayan na naman. Dumaan na naman. Nawala na. Nawala na guys. Tik na. Dinadala ko. Nasa loob. Nawala. Nawala. Nawala dito guys. Tignan yan. Saan ba yun? Wala dito guys. Wala. Dah, ano yun? Nawala. Guys. May nagmamanman pala. Grabe ang lapit lang ng tinakbo natin, no? Pero nawala kagad. Tignan yun.
Guys, may sumunggab lang kasi sa akin doon. Tapos, nung madali ko na yun, tinakbo ko dito sa loob pero wala na siya dito guys. Ito na yung natira sa kanya. Yung mga langis niya. Ito lang guys. So ito, ano to? Anong klaseng langis ba to? Ito pala yung inaano niya. Sayang. Pagkakataon na sana natin yun. Putik. Hindi ko in-expect na may nagmamanman pala sa kanya. Okay. Yes. Siguro hindi na lang muna tayo magtatagal dito, no? Sayang din yung pagkakataon na yun. Madadali na sana natin yun eh. Sana lang sa susunod na balik natin dito, nandito pa rin siya, no? Hindi kaya puntahan natin dito ng umaga guys. Siguro guys, di na tayo magtatagal dito, no? Baka maabutan pa tayo dito ng mga kasamahan niya. Tara, tara. Guys, grabe. Huh. Siguro babalikan natin to dito ng umaga para makita natin yung babae, yung itsura ng babae. Nakatalikod kasi siya eh. Wala tayong ibang makuha na ng anggulo guys, no? Doon lang talaga sa likuran yung may ano, ma, yung pwede natin siyang makita guys. So babalikan natin dito ng umaga ng ano. Hindi pa rin tayo magpapaalam na pupunta tayo dito ng umaga. So surprisahin natin siya guys para makita natin yung itsura ng babae na yan. So yun guys, ah, siguro hanggang dito na lang muna guys, no? So mag-ingat kayong lahat palagi and God bless.